Wow.
Ano na? Tignan nyo na.
Cellphone na.
Oh. <laughs> Sige, buksan nyo nga. Si Kuya Angelo kaya-kaya pa. Si Kuya Kevin.
Labas mo itay.
Sige, ako na magbubukas. Yeah, smile ka, Kuya Kevin. Smile. Minadali ko yung pagdadrive ko para madala ko kagad yung mga cellphone nyo.
Yan ang gusto ng anak Joshua. Ano sabihin niyo kay Kuya?
Ano siya? Ano daw sabihin mo kay Kuya TechRam?
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Welcome.
Sige, Kuya.
Ayaw kong ipagpabukas ka, TechRam, kasi naalala ko si Kuya Kevin sumubsob sa akin. Okay, magandang hapon po mga kaTechRam. Ano na? Anong oras na ba?
4:20.
4:20. Yan. Pilit po natin hinabol kaTechRam tong hinihiling po ni Kuya Kevin kaTechRam.
Yun na.
Minabuti ko na rin pong dalawa yung binili ko para mas matuwa po yung mga bata. Bali, galing nga po kami kanina dito. Nag-ayos po tayo ng mga dapat ayusin kay Joshua. Pero dahil nga request nga nung bata yung cellphone para siguro para malibang o ano man. Pwede kong ipagpabukas eh, pero yung parang bumagsak sa katawan ko, nakita niyo naman kaTechRam. Yung bumagsak sa sarili ko si Kuya Kevin, parang gusto ko ngayon ko na rin mabigay itong hiling po niya. Sabi ko, sige bilhin ko ha, yung gusto mo, no? Promise? Sabi po niya ganun. Kaya, ayun po kaTechRam. Masaya ko pong binabalita sa inyo. Ngayon din, may bibigay po natin tong request po na cellphone ng bata. Hindi lang po si Kuya Kevin, pati si Kuya Angelo. Na bilan po natin. Bukas na nga po yung libing niya ni Kuya Joshua. Natatakot po ako kay Kevin kasi dahil sa pagkapuyat po niya sunod-sunod, humina daw po yung katawan niya. Sabi ko nga po, dalhin ko sa hospital. Mas mabuti na daw pong dito siya. Ayan sila. Ay, nako. Thank you, Lord. Pagkatapos ng matagal na biyahe.
Wala mo niya siguro nga mga.
Si tatay, pakita mo si tatay. Masarap pa rin yung himbing ni tatay. Bigyan kita nito. Sa inyo to eh.
Ang sarap ng tulog ni tatay. Hanggang baliwag tay ah. Oh. Hello. Ano? Kakarating niyo lang din, tay?
Oh, kaya gagaling lang namin manghirap.
Okay. Ano pong nangyari?
Eh, okay naman po.
Ayun, good job. So, okay na yung sa...
Kaya lang po, hindi pa ako nabibilang yung pera.
Ah, na kanino po yung ano?
Yung listahan po.
Mm.
Andiyan na po sa balde.
Ah, nandyan. Ah, okay.
Dapat nga anak, mabilang na eh. Para ano na eh.
Mm.
Eh, yung gabi pa ron.
Ah, eto po.
Hindi, pwede.
Binilan ko ng tig-isang cellphone yung sorpresahin ko lang. Kasi yun po yung request nung dalawa eh. Huwag maingay ah. Ay, eto. Bigyan mo si ano, si ate.
Yung kapatid mo. Yun.
Ah. Mm. Sige, bukas naman yan. Hello. Magandang hapon.
Ito po, sir. Ito yung tita ni
Oh, ginagamot po niyo? Magandang hapon po. Ginagamot niyo pala.
Bakit?
Ah, may dala akong tinapay eh. Ah, pwedeng ano muna?
Patayin mo muna.
Oo.
Patayin mo na.
Okay, ano yung sabi ko sa'yo kanina, Kuya Kevin?
Nicole, alis kayo dyan, alis kayo dyan. Ang binibigyan niyan, dalawa lang, hindi kayo.
Ah, anong sabi ko sa'yo kanina? Alam mo ba nagmamadali akong mag-drive papunta dito?
Nicole.
O, gusto ko pikit muna kayong dalawa. May surprise ako sa inyong dalawa eh. Ah, pikit muna, pikit. Ah, pikit muna. Ayaw nyo nitong dala kong ano. Oh, kuy, ate, hawakan mo na tong ano. Talaga ayaw nila ng mga pagkain. Ganito yung gusto nila.
Wow.
Ah, ano na, tingnan nyo na.
Cellphone na.
Oo. <laughs> Oh, sige, buksan nyo nga. Si Kuya Angelo kaya-kaya pa. Si Kuya Kevin.
Labas mo itay.
Oh, sige, ako na magbubukas.
Nicole, Nicole, alis kayo dyan.
Oh. Tig-isa na kayo para hindi kayo, para mas ma-enjoy kayo. Oh, bumili na rin ako sa SIM. Oh. Pinalagyan ko na rin tempered dyan. O, tingnan mo yung camera, ang lalaki. Ah, ano sasabihin?
Salamat po.
Welcome. Oh. Oh, pinalagyan ko na ng tempered dyan.
Ah. Hawakan mo yun sa'yo.
Hindi.
Tapos yung kay Kuya Angelo naman.
Ano tayo?
Oh, tatabi nyo yan ha. Iingatan nyo yan. Anong gusto mo? White o black?
Ay, ito.
Yan na lang. Ito yung kay Kuya. Puti.
Ay, so hindi na. Ito na. Na ano na.
Oh, ito naman sa'yo. Paano ba? Ayun. Siya, yung camera try natin.
Oo. Bakit? Picture mo.
Oo. Oh. Smile ka. Picture tayo. Tayong tatlo.
Dito gawin mo dito.
Ha?
Yan.
Ah, smile. Smile kayo. Doon o.
Ano?
Doon o. Smile ka, Kuya. Kevin, smile ka doon.
Hindi ko kaya.
Ganyan na.
Nguti ka, nguti.
Ngiti. Na, tingin dito, tingin doon, no. Oh. Hawakan mo ikaw, pwede ka mag-picture.
Ay, hindi nga kaya.
Oh, smile ka, ngiti.
Huwag kang.
Oh. Tapos gawin nating wallpaper.
Itay, ano mo po?
Ma'am, pwede ho bang makisi-CR to?
Set wallpaper. Ayun, oh.
Ang gwapo.
Both.
Nasa may picture.
Oh, yan na yung wallpaper po niya.
Okay.
Smile. Oh, Kuya, Kevin, oh. Si Kuya naman. Aka na.
Parang mabubuhay ko eh.
Bakit? Maaraw ba ng pelikula yan?
Oh, kaya papaloadan natin.
O, tawa na tawa, tawa. Smile, smile.
Ah, smile. Kuya, smile ka.
Ay.
Hindi, tingin ka doon sa akin. Yan. Okay. Okay. Oh, pakita niya sa amin. Hawakan mo. Oh, pipicturean kayo ni Kuya.
Sige.
Oh, hawak mo. Oh. Kaso hindi niya mahawakan eh. Oh, picturean namin.
Ikaw na lang humawak.
Oh, pakita mo doon.
Patingin mo din eh.
Ganito. Ganito mo. Ganito. Yeah, smile ka, Kuya Kevin. Smile. May casing yan. Oh, ito.
Ay, charger.
Siyempre.
Hmm. Talaga kaya pwede mabasag.
Oh. Para hindi siya mabasag. Oh, ganda. Katekla mo. Ah.
Lagi mo din kay Kevin.
Bilan ko kayo ng stand. Nahirapan nga pala kayong mag-ano. Ito yung charger. Isa na lang ilalabas nyo, no? Para pagka nalubat. Testing natin.
Te. Talaga yung bata.
Gusto talaga testingin, ah. Oh, ganyan, no.
Oh.
Oh. Ah.
Tingnan mo na.
Ito yung sa'yo, ha?
Takip.
Oh.
Hindi mo ba? Ano ko lang tayo? Parang hindi mabasa gano'n.
Oh, ang ganda oh.
Tingnan din na. Wow, nice.
Minadali ko yung pagdadrive ko para madala ko kagad yung mga cellphone niyo.
Yan ang gusto ng anak ko, Joshua. Eh. Ano sabihin niyo kay Kuya? Maraming salamat po.
Sabihin mo kay Kuya TechRam.
Maraming salamat po.
Welcome.
Sige, Kuya.
Ayaw kong ipagpabukas ka, TechRam, kasi naalala ko si Kuya Kevin sumubsob sa akin. Kanina, Kuya Angelo, natanong ko si Kuya Kevin mo kung uuwi doon. Ayaw niya. Ikaw,
Ayoko.
gusto mo,
Di hindi.
Oh my God!
Kuya Angelo, kung kukunin ka ni Papa mo doon, iuwi ka.
Okay.
Ayaw. Ayaw din ni Kuya Angelo, kaTechRam. O, ipatong niyo muna dito para hindi kayo mahirapan. Hintayin natin yung load tapos i-play natin, no? Matagal pa kaya yun?
Hindi, kukunin ka rin ng papa mo.
Masaya ka ba?
Opo.
Ba't ka masaya?
Nagkaroon po akong cellphone po eh.
Itchy! <laughs> Si Kuya Angelo, ba't masaya ka ba?
Oo.
Ba't ka masaya?
May cellphone ako.
Itchy! Gusto pala lahat, cellphone. Alam ko naman pagka mga bata, eh, no? Yan talaga yung ano nila ngayon.
Sana po natin. Awitin natin ang pambungad na awitin. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Ininom yan? Hindi mo.
Mga kapatid, ang ating kapatid na si Joshua ay pumanaw na sa piling ng Diyos upang doon ay tamasahin niya ang kaliwanagan, kaligayahan, at kapayapaan.
Bong Revilla ba? Ah, ito? Siya?
Si
Tatay niya yun eh.
Ayoko.
Ito ba?
Ayan na lang.
Ito maganda to, Kevin.
Ay, yung gusto ko, ayun.
Saan, anong gusto mo?
Ayan.
Ito?
Tara, nood tayo.
Ayan na. Laki natin. Ito. Yun, no? Oh.
Si Sir Robin.
Dapat pala mabili kitang stand. Nakaganito siya. Dito lang. Okay.
Si Sir Robin.
Si Kuya naman, Robin?
Robin.
Ayaw niyo ba ng TechRam?
Mamaya po.
Uchi! <laughs> Kanya-kanya. Oh.
Aking bike.
Bong Revilla, Robin Padilla naman po siya. Oh.
Dito dito. Dito may lagay.
Ah, lagay mo daw dito. Oh. Para, yun, oh. Mabilang ko pala kayong ano, yung stand.
Ayaw ba kumanta? May ano ko na, may TikTok po ba yan?
Dito na lang, dito na lang.
Mm.
Eh, TikTok.
Mm. Naku, ano yun? Nakakatakot.
Hindi ka takot daw.
Ah, hindi ka takot?
Hindi namuto yan.
Mm.
Natatagain.
Nataga nga kami dahil yung bata, gusto ko bata ba?
<laughs>
Oh.
Talaga.
Paano, Kuya Kevin? Kuya Kevin, uwi muna kami.
Opo.
Happy?
Happy po.
O, sabi mo kanina, ganito, di ba? Oh. Sabi mo, promise. Sabi niya sa akin kasi, promise po yung cellphone. Sabi ko kasi, baka ano, basta bibili ko yung cellphone. Promise po. Ganyan, ganyan. O, basta masaya ka na ngayon.
Opo.
Okay. Binilis ako yung pagdadrive para makabalik kami kaagad. Mapasaya kita. Pero, ang pag-uusap natin, huwag magpupuyat.
Opo.
Kuya Angelo, huwag magpupuyat.
Matutulog din ako.
Ako matutulog na.
O siyempre matutulog din, pero huwag magpupuyat. Dapat 8 tulog na. Ha?
Opo.
Yan, nakakatulog na.
Kasi nga baka hihina kayo masyado pagka masyadong puyat na. Ha?
Opo.
Okay.
Tara na.
So paano? Ingat. Bukas na lang. Maaga ako bukas. Na?
Opo.
Okay. Love you, Kuya Kevin. Kuya Angelo, I love you. Love you, Kuya Angelo.
Walang hindi sila sanay eh.
Sabi mo, I love you too. Sabi mo, I love you too.
I love you din po, ganon.
Love you.
I love you po.
Pagka nag-I love you si mama nyo, I love you din, Nay. Oh, ako magsasabi, I love you Kuya Kevin.
Love you po kaTechRam.
I love you din po. Ganon ang sagot. Ganon din kay mama at papa nyo sa mga kapatid. I love you Kuya Kevin.
Kaya mo ba yan?
I love you.
I love you po.
Kuya Angelo, I love you din. <laughs> Ay, hindi sanay eh, no? O sige, enjoy nyo yung ano nyo, cellphone nyo, ha?
Eh, dito, dito!
Kinig ko na.
Kanin ko muna to. Okay. Siya po yung ano, siya po yung kapatid pala ni Ate Perla.
Opo.
Ano pong pangalan niyo?
Opo. Jocelyn po.
Opo, sino po yung mas matanda?
Matanda po ako.
Mas matanda po kayo.
Opo.
Yung pamilya po niyo, nasan?
Nasa ano po, nasa Antipolo.
Antipolo.
Opo.
Yung asawa po niyo?
Nandoon din po.
Ilan po anak niyo?
Isa lang po, contraction po yung asawa ko lang po.
Malinaw ko lang po, no, sa inyo pong magkakapatid, siya lang po yung may anak na ganyan.
Opo. Siya lang po.
Sa pagkakaalam niyo, ano po yan, yung sakit nila?
Ang sakit po nila is sabi polio po. Kasi hindi po sila na-injection ng polio. Kasi dati may kapatid po kaming namatay is malaki naman po ito.
Mm.
Hindi naman po ganyan.
Mm.
Kaya namatay po yun kasi nahirapan po siyang lumakad.
Mm. Ilan taon naman po yun?
Bata pa yun, ano, 13?
Oo, tama nga po si Ate Perla.
Opo. Kasi sumunod po yun sa kanya.
Mm. Ah.
Kaya yun po. Tapos may panganay pa din kami na malaki din po. Yung pinakapanganay.
Mm. Ah.
Pero lumaki siya sa lola namin. Yun po. Ganyan po. Laki po nandito. Hindi po siya ganyan kaliit.
Mm. Ah.
Kaya naawa nga din po ako sa kapatid ko. Kaso po, pareho lang po kami mahirap.
Mm.
Opo.
Mm. Okay lang.
Kaya sabi ko, mapasalamat ka na rin kahit papaano may tumutulong sa'yo. Si Kuya TechRam, mabait na tao.
Mm. Hindi.
Yan ang sabi ko.
Damayan niyo po siya, ha?
Opo. Opo.
Kasi sabi ko nga po magpalakas siya.
Opo. Kaya sinabi ko sa kanya.
Kasi ito pong dalawa.
Opo.
Itong dalawa ayaw na daw pong umuwi doon.
Opo.
Sabi ko kailangan niyang magpalakas din.
Kailangan, eh kaso po minsan daw pinipilit ng tatay niya kunin. Sabi ko wag na ibigay.
Mm.
Kasi ganun din, wala nang nag-alaga dun sa kabila eh.
Oo.
Yun po sabi ko sa kanya.
Mm.
Kaya yun lang po.
Ano pong gusto niyo sabihin sa kapatid niyo ngayon?
Sabi ko kung ano man, pasensya kung ako. Minsan lang din ako nakarating dito kasi may Sinabi ko sa kanya, pasensya kasi wala naman po akong pera maibigay sa inyo.
Mm. Wait lang. Hinaan ko lang sandali. Wait lang. Ano po yan? Hmm.
Kahit papaano po makarating man ako, pero pamasahe lang ibigay ko po sa inyo, wala po akong naidala. Sabi ko sa kanya kasi wala po talaga din kami po.
Hmm.
Yun din po sinabi ko.
Ano pong mapapayo niyo sa kapatid niyo?
Kaya ang sabi ko sa kapatid ko, magpalakas siya, si Joshua tanggapin na lang natin ganyan, at least hindi na siya nahirapan.
Hmm.
Yun po ang sabi ko sa kanya, palakihin mo na lang maayos yung mga anak mo, lalo na si Tibin saka si Gilod, alagaan niya mabuti habang nabubuhay pa.
Hmm. Hmm.
Yun po ang sinabi ko sa kanya.
Okey. So, bukas na po kayo uuwi niyan?
Opo. Opo, bukas po.
Hmm.
Pag ano po niya, hindi na po ako babalik dito. Diretso naman po ako.
Hmm.
Kasi malayo pa po yung uwian ko eh.
Opo, naintindihan ko po.
Opo. Kahit nga ako lang mag-isa, talagang pumunta po ako eh.
Wala po kayong ibang kasama?
Wala po, ako lang mag-isa. Kaya nga sabi ng asawa ko, huwag kang masyadong mag-ano doon, baka hindi ka makahinga. Sabi ko, hindi, kayanin ko sarili ko po.
Hmm.
Kasi pamangkin ko po yan. Unang pamangkin ko po yan na namatay. Yun po sinabi ko.
Hmm. Oh, sige po. Ano pong gusto niyong sabihin sa kapatid niyo?
Eh, salamat po kasi pinuntahan po niya yung anak ko, yung pamangkin niya.
Hmm.
Kahit wala po siyang pera, pumunta po siya.
Wala akong tampuhan, ha?
Pero nung una, sabi niya sa akin, "Day," parang sabi ko sa asawa ko, parang hindi ata pupunta yung kapatid ko.
Hmm. Hmm.
Pero malungkot ako no'n. Eh, nung ano, sabi niya, nung asawa, sabi ni Beryl, "Kausapin ko yung kapatid mo, hindi gano'n.
Oh, sinabi na ako ni Beren.
Eh, kung wala nga kakong pera," sabi ko sa asawa ko, kahit ba walang pera, importante makarating siya.
Hmm. Hmm.
Hindi ko naman hinahangad yung pera niya, eh.
Oo.
Sabi ko kay Vergel, eh, kausapin ko.
Hmm.
Eh, talagang naisip ko, eh, yung kapatid ko hindi man lang nag-isip na pupunta ako. Kaya kinausap ka ni Vergel noon.
Hindi, wala ho ba kayong plano na magpunta?
Hindi, may plano po ako kasi iniisip ko, wala naman po akong perang ibigay, nahiya ako.
Mm. Kaya sinabi
Hmm.
Kung 1,000 lang man po pera ko, edi ipadala ko na lang sa GCash para buloy. Eh, kasi wala naman silang sinabi, mamaya walang ano dito, gano'n.
Hmm.
Di ko naman alam.
Hmm.
Di, sinabi ko wala, eh, sabay-sabay po, yung biyanan ko sa Bicol, patay din. Di, parang yung utak ko, dalawa yung ano ko, para mas ano ko to kasi pamangkin ko.
Hmm. Mm.
Sabi ko, 1,000 lang pera ko, tapos hindi naman sila nagsabi na, siyempre walang gagamitin dito. Di padala ko na lang sa GCash, at least maitulong sa kanila yon.
Hmm.
Yun ang sabi ko. Eh ngayon kay, pagka kinabukasan, sabi ni Perel, kahit wala kang pera dahil pamasahe lang.
Oo. Hmm.
Yun po kasi kinukuwento ko sa asawa ko.
Hmm.
Ano ko?
Kahit wala po siyang pera, basta makarating lang siya. Hindi naman inaano yung pera, eh, sa
Kaya yun ang sinabi ko.
Mm.
tao, eh. Basta makarating lang, eh.
Ah.
Yun po sabi ko sa kay Beryl. Kaya po kinausap siya.
Sabi ko, wala na nga kako akong pamilya dito. Parang ayaw atang pumunta nung ate ko. Sabi ko sa kay Berel, eh kausapin ko bukas.
Hmm.
Na kaya sinabihan ka, magpunta ka rito kasi
Hmm.
Hmm.
Oo, sabi niya kahit daw pamasahe lang basta pumunta
kinikwento ko nga.
Ah.
ka.
Makarating lang kako siya kasi.
Sabi ko kahit may maibigay man lang ako kahit konti lang.
Hmm.
Hindi, kahit wala kang ibigay, basta importante nakarating ka rito. Yun sabi ko kay Berel, kahit wala kang pera, importante makarating ka dito.
Hmm. Hmm.
Hindi naman natin kailangan yung pera para magsama lang tayo.
Hmm. Ate Jocelyn, paano? Bukas maaga pa kami dito para ano. Ate Perla, Anay Perla, ano?
Sige po, ingat po kayo sa biyahe. Naku, pagod na pagod na po kayo.
Hindi, okay lang. Gusto ko lang mahabol tong cellphone po ni Kuya Kevin Angelo.
Pabalik-balik po tayo.
Hmm. Ano na, Kuya Kevin? Ano na kami ha?
Uwi na tayo. Ingat po kayo.
Kuya Angelo, thank you.
Ingat po kayo, kuya.
Mm.
Maraming salamat.
Tuwang-tuwa na po sila. May cellphone.
Mm.
Sabi niya sa akin niya, may cellphone na ako mamaya.
Pwede na tayong magtawagan pag umuwi ako.
Mm.
Ha?
Eh sabi ko, ingatan mo cellphone mo anak kasi si Kuya Joshua mo.
Tatawag mo ako, ha?
Tingnan mo ka ako yung ano niya, yung mga laro niya.
Mm.
Ilang taon na kako yan.
Mm.
3 taon na yan anak.
Mm.
Pinakita ko po sa kanya. Ay, kaya ingatan mo kasi binigay yan sa inyo.
Mm.
Kasi ako po talaga, ayaw ko ng yung binibili niyo tas sinasayang lang, ayaw ko ng ganun.
Mm.
Sabi ko, ingatan niya kasi sana hinihingi lang yung pera.
Ingatan niyo po yung mm.
Hindi, pinaghirapan din yan.
Mm. Ingatan ng mga cellphone, kuya.
Kaya pinaliwanag ko sa kanya.
Ay, ingatan daw nila.
Oh.
Paano po parang hindi na kami gabayin masyado?
Sige po, sige, sige.
Ha?
Ingat kayo
Kuya Kevin, bukas na
Ingat
sa daan.
lang ha.
po kayo, kuya.
Angelo, ate. Ayan. Ang mahalaga ka, TechRam, kahit ginabi tayo, napasaya natin si Kuya Kevin at saka Kuya Angelo. Paano ka, TechRam? Salamat po sa pagmamahal at suporta. I love you po. Mwah!